Hello mga boss, may vlog po tayo ngayon. Update na naman po sa ating bahay. So ngayon mga boss, nakikita nyo ba kung ano yung nasa motor ko? Yan po ang aming aircon. So kinuha ko yung aircon namin dito sa Caloocan at dadalhin po namin sa Bulacan. So ayun mga boss, nakarating na nga ako sa Bulacan. Yan, tinatanggal ko na ang dala-dala kong aircon mga boss. Ba't nga ba dala-dala ko yung aircon namin boss? Dahil ngayon ay magsusukat kami ng bintana mga boss. So nagtawag kami, oh, I mean may kinuha kaming magkakabit ng sliding window mga boss. So kailangan niyang aircon na yan para masukatan din sa bintana. Kasi kung ipapahuli na namin yung aircon tapos nalagyan na ng sliding window, baka kami magka-problema sa sukat. So ayan na mga boss, ipapasok na natin. Ayan mga boss, then iakyat na natin sa second floor ang ating aircon. So ayan na mga boss. Ayan, binubuksan ko na. Dahil titingnan ko kung kasya nga ba dito sa bintana sa kabilang side. So ngayon ang bintana pa lang natin ngayon ay jalousie. Yan, jalousie. So papalitan natin ng sliding. Kasi nga mga boss eh para maging kulob sa loob ng bahay at hindi marinig yung ingay sa labas. Kasi nung once na natulog kami nung Pasko, di ba? Maingay talaga boss ang mga motor. Ang lakas ng mga motor, ng mga tambutso nila. Magigising ka talaga eh. Kaya kailangan mo talaga maging kulob yung bahay. So ayan mga boss, sinusubukan ko. Ayan, tinetesting ko. Ayan. Nung may ano ko yan, mailagay ko yan dyan, ay ayun, eh, medyo malaki ng konti ang aircon. Pero try ko lang naman. So ayan mga boss, after 3 hours kong paghihintay sa mga magsusukat, <laughs> dahil ang usapan namin 2 PM, <laughs> dumating sila 5 PM onwards. Pero okay lang mga boss, at least dumating sila. Ayan, sinukat na nila. Hindi ko na na-video ng masukat nila yung sa baba, yung bintana sa first floor. At di ko na rin na-videohan ang bintana sa harap ng second floor. So yung sinusukatan nila ay ang likod. Likod ng bintana. Ayan, dyan banda, yung sinusukat niya ay dyan ilalagay ang aircon. Ayan mga boss. Kasi kanina sinukatan niya na rin ang aircon, di ko rin na-videohan. Ayan mga boss.
Ang mangyari pala dyan mga boss, yung left side na yan ay fixed na raw. Hindi na na mabubuksan pa. So ayan. And then, yung taas niyan ng aircon, yan yung mabubuksan pa. At may kasama siyang screen. Ayan. Yung gusto pala naming sliding window, yung para siyang salamin sa labas. Ayan, para hindi makita ang sa loob. Di ba? Tsaka mas ano yung araw. Mas naharangan ang sikat ng araw. So ayan na mga boss, yan ang aircon namin. So nakalimutan ko, wala pa namang isang taon yung aircon namin, bagong bili lang yan mga boss. Ayan. So ine-explain ni kuya. Ine-explain niya yung sinabi ko kanina. So tapos na sila boss mag kabit ng, ay magsukat. So binabalik na nila yung tinanggal nilang jalousie mga boss. So ayan. Sa January 2 or January 3 pa nila makakabit ang sliding door, ay sliding window. So ayun lang mga boss, salamat sa panonood. Please share, like this video. Salamat, see you in next vlog mga boss.